Ayan, oh. Wow. Ha? May umiyak nga. Tinig mo yun? Puntahan natin. Wow. May dito, guys. Dito. Walang katao-tao dito, bro. Wala dito. Wow.
Hello?
Wow. May tumatakbo. May tumatakbo. May mga apak ng paa. Wow. Ayan, mga lods, magandang tanghali po sa ating lahat. Andito na naman tayo. At puntahan natin yung bahay na tinuturo sa atin dito kasi nung araw ng undas, meron daw nagpaparamdam na wala namang katao-tao sa loob. So ngayon, dito tayo para kumpirmahin natin kung totoo ba yon. So sana sa mga lahat ng mga solid supporters ko, andyan pa rin kayo, no? At suportaran din natin yung bagong kasama ko ngayon. Andito siya.
So guys, kumusta po kayo lahat dyan, guys, no? Sa mga supporters po dyan ni Smoke Creepy Ghost. Ayan guys, babalik tayo guys sa pag-explore at kasama natin to ulit. At ito yung guys, yung bago kong channel. Sana po suportahan po ninyo. Migs, Adventure ni Migs, no? Sana po suportahan niyo po guys at samahan niyo po kami sa bawat exploration po namin. So ayan lang po guys.
So ayun, mga lods, no? Habang nagsasalita si Adventure ni Migs, may napansin akong lagi nga kwak kwak kwak. Ano kaya, umagang umaga. Oh, yun, oh. Umagang umaga. Meron nang nagpaparamdam dito. Iwan ko kung ano yun. Baka ibon lang yun. So tara mga idol, huwag nating patagalin to. Puntahan na natin yung bahay na abandonado. Meron daw nagpaparamdam dito at kumakalabog sa loob. So tara. So ayan mga lods, ang daan. At saka yung bahay na tinuturo sa atin. Ayan.
Ayan si Adventure ni Migs, mga lods.
Ito yung daan guys. Yan po tayo dumaan.
Ayan.
Yan po yung kasama natin ngayon guys. Alam kong kilala niyo po yan.
Ayan.
Si Smoke Creepy Ghost. So ayan. So ayan guys, no? Sana po sa mga followers at supporters ng channel lang sana po guys.
Sa lahat ng dumaan dito, bigla silang mapasigaw kasi makikita nila doon sa bahay na yon
Babalik sa una nating channel.
may kumakalabog at may sumigaw.
Sa channel
Minsan pa nga may umiiyak. Kaya ayan, lalo na paggabi, madilim dito paggabi. Ayan oh, ayan ang bahay.
ang bahay ang abandonado, tahanan na ngayon guys, wala na
Ayan oh. Ayan oh, bukas na bukas yung bintana sa taas.
At yun guys.
Yung iba, isang salamin lang na nabasag. Ayan. Tapos eh, nakakatakot pang tingnan. Sa mga dumadaan dito mga lods, yan, matatakot talaga kasi ikaw pa naman ang padaanin dito sa gabi. Tapos eh, makikita mo dyan may sumisilip, tapos may umuungol, umiiyak, ganun. Wow. Wow. Bro. Oh, ano, dinig mo? Yan talaga oh. Ito ang bahay mga lods, no? Ayan oh.
Kumakalap.
Oh, kitang-kita nyo, oh, daan dyan oh. Tapos yung mga dumadaan dito sa gabi, siyempre makakaripas ng takbo sa takot. Eh, ang lapit-lapit lang. Ayan. Ayan. Grabe, no? Ayan oh.
Hello?
Ayan oh. Wow. Tao, tao, tao. Ha? Umiyak nga. Dinig mo yun?
Ay, ano guys.
Puntahan natin. Wow. Umungol dito guys.
Ano?
Walang katao-tao dito bro. Wala dito.
Wow.
Hello?
Wow. May tumatakbo. May tumatakbo. May mga apak ng paa. Wow. Ah. Rinig mo yun?
Ayun.
Wala namang katataw. Wow, ano yun?
Ayun bro. Ayun sa loob.
Ewan ko nga. Yun. Yan oh.
Hello?
Oh. Ang ingay ng mga ibon ng uwak.
Sino yan?
Yan mga lods, no?
Baka labas dito bro.
Kaya nga, inikot ako sa labas, sa likod, wala namang tao. Wow. Wow. Ano yun? Wow. Wow. Wala namang tao dito, bro.
Huh?
Wala namang tao dito. Wala naman. Grabe talaga ang paramdam dito.
Hello?
Umaga, umaga. Maliwanag pa. Oh, ayan.
Sino yan?
Maliwanag pa. Marami nang ano, paramdam dito.
Wow. Yan o. Wow. Biglang ano, gumalaw yung ano. Parang may umaakyat ba? Kawayan. Wala namang hangin. Wala namang hangin-hangin.
Ano yan?
Wala namang hangin-hangin, bro. Wow. Huwag kang magkumpiyansa dyan, bro. Baka may ahas dyan. Punong kawayan. Wow. Talaga dito. Ano dito? Wala nang tao-tao. Wala nang tao-tao dyan. Wow. May nagwawalis. May nagwawalis.
Ano yung nagwawalis bro?
Dinig mo yun, bro? May nagwawalis.
Nasa loob yung nagwawalis.
Ha? Ayan, bro, gumalaw. Gumalaw yung ano.
Ha?
Gumalaw. Walang bro.
Wow, gumalaw yung alambre guys.
Oh.
Nasa loob bro.
Ha? Walang katao-tao sa loob kasi hindi mapasok.
Nasa loob yung nagwawalis.
Ha? Nakakandado nga. Nakakandado. Ayan oh. Nakakandado, bro.
Hindi mabuksan guys.
Oh.
Ha?
Nakakandado. Wala bang tao sa loob? Silipin mo nga. Oh, wala.
Wala na bro, abandonado na bro ah.
Ha?
Abandon na.
Abandonado. Abandonado na kasi. Kaya,
Huh? Oh. Hello?
ayan oh, walang katao-tao.
Walang katao-tao talaga.
Tao bro.
Kaya nga, ang nakakandado nga. Oh.
Ayan.
Bro, bro. Diyan ka, ikutin mo diyan, ikutin ko dito. Gi, magsalubong tayo doon.
Oh.
Sige, ikutin mo diyan. Ikutin natin guys. Kung sino yung ano, kumalabog dito.
Wala dito bro.
Ha?
Wala.
Wala nga. Eh, kanina pa may kumakalabog eh.
Nasa loob nagwawalis yung nagwawalis bro. Nasa loob.
Ha?
Nasa loob yung mga kalabog.
So ayun mga lods no. Inikutan namin dito.
So, siguro guys, pag gabi dito talagang napaka-delikado, no?
Wala namang ano. Wala namang
Napaka-creepy talaga dito.
nagpaparamdam sa amin. Wala naman kaming na medyo na ano. Eh, sana no. Kung oh
Oh.
my God. Sana makikita sana natin no kung ano mang meron dito.
Ano tayo dito?
Bro, wag na tayo magtagal, bro.
Ha?
Wag na tayo magtagal.
Sige. Balikan natin ito bro pag gabi na.
Tara, tara. See.
Explore na, try natin ito ma-explore ng gabi.
Oo, see. So ayan mga lods no.
So guys, try namin ma-explore ng gabi dito, no? So abangan nyo lang yung mga videos namin na i-upload.
Ayan.
Saka yung mga explore pa natin, no?
Isanin na namin to.
So, abangan nyo lang.
Napakadelikado na bahay na to.
Yung bahay na to, no?
So tara mga lods.
Napaka-creepy.